Summer vacation po. So nag-start na po yung bakasyon po ngayon dito sa Japan ng mga nagwo-work, tsaka yung mga nag-school. Yung mga nag-school po, matagal na po bakasyon. First week pa ng uh, August or bago magkatapusan ng ano ba, July. Magda-drive-drive muna kami ni Papa. Wala pa kaming planong masyado ngayon. Talaga yung bakasyon namin na gala. Hindi kami nakapag-set. Yun, medyo umuulan po ngayon, guys. Kaya, yan. Punta muna kami sa Michi no Eki. Umuulan po yung ngayon Sunday. So, yan. Step by step ang bakasyon namin, ang pupuntahan namin.
およそさんキロ先、右方向です。
So, ngayon, yun muna po ang aming ano ngayon, adventure ni Papa. Yan. So, mamaya uli guys. Banana. Banana. Oh my God, banana. <laughs> Masarap makain ng banana. Kanino kaya yun? Masayang mag ano ngayon guys, mag outing sa mga ganito. Kaya lang umuulan po. Ayan guys, malapit na kami dito sa Michi no Eki.
およそひゃくメートル先、斜め左方向です。まもなく斜め左方向です。
Malapit na tayo guys. Sa taas nito.
およそさんびゃくメートル先、右方向です。
Sige. Eh, kuko na na. Manaka no yama. Uwi da.
リルートを開始します。
反対側だった。
Pantay ka.
およそにひゃくメートル先、左方向です。
もう、もう一回戻るな。
ぐるっと回れる。
うん。
ここ温泉。
温泉。あ、本当だ。やってないか。やってない。
やって。あれは D サービスだから。
ああ。
まもなく左方向です。
いや、いや、手が一が一人、一人何だ
休みか。あ
目的地周辺です。
道の駅。
あ、ito. Maliit na town ng Michi no Eki. Akit? Open?
音声案内を終了します。
温泉。あ、ここは温泉だな。でかい温泉。
道の駅。
どれこれか。は、maliit.
あ、海がすごいから駐車場近いな。ここ道の駅。
Ah, ito, nandito na tayo, guys. Nandito na po tayo sa michi no eki, guys. And let's go! Maulan. Kana. Dito tayo mag-adventure, guys. Tingnan natin po, guys, kung ano ang ano dito, paninda, tsaka kung ano mga kakanin. So, let's go! Mm. Ayan. Telephone. May telephone po, public telephone. Tapos may C R. May, tapos ganito. Ayan, C R po. Ayan, babae pa. Ano, ng mga nag-stop over. Ang ganda ng ano nila. Wood na wood, kahoy na kahoy. Mga ganito din po sila. Ayan. Tapos ito. Ah, mochi. Ito yung stop. Walang ano. Ganito po, mochi. Ah, wala yatang hindi pa nagtitinda. Kung ano ng ito, ah, maganda na ganito. Marking yung dito sa michi no eki na to. So, kokon. So, ayan, lalagyan na natin ng kangkong. Ah, ano pa siya.
Pamphlet. Mga ano nila. Motosu City. Mga pasyalan. Ang dami. Tapos ito yung Ninki na Sakura. Ito yung Sakura. Ang dami mga pamphlet. Kore mo arushi. Ay, ito, free lang naman po ito guys. Yung mga ano, mga pamphlet, mga papel na pwedeng pasyalan dito sa Gifu.
ここ はこれと、今今ね、ここ。
Kaya ba あ、そういう、あ、本当。
で、これ、これ行ってないでしょ。ここ、これ、うん。
Lady dito guys. Kaya mga table-table po sila. Ayan, ang dami. Tapos may cup noodles din. So nice. Cup noodles. Yeah. Hmm. Ah, garlic mo aru shi. Oh, garlic mo aru. Garlic. Ito may kabocha dito. Hmm. Ito garlic. Ano lang siya. Nihaku sanju yen. Yasu.
うん。
So, hyakugoju yen. Tapos, nasa may mga budo-budo din sila.
ちっちゃ。
Matcha. Ay. Kasi, ito paborito ko. Bili tayo nito isa. My favorite.
これちょっとギューって柔らかいですね。
Ah, chotto yawa, chotto yawarai でしょ。そんなに硬いじゃない。Ha? Mga ano din. Kakanin. Yuzu mochi. Yung mga ano nila dito, pagkain nila dito guys. Mga ano. Ito din, masarap. Ah, ito nga. Ito mukhang masarap ito. Matigas nga lang. Ang dami din ng mga ano. Kita mo. Oh, mga pang ano. Yasai food.
道の駅しかない。
Ah, ano, arika. Kuya na, no?
せんべい。
Nang asim ka, nang kakatay, no?
せんべい。うん、いらない。
Katay. Oishiso. Mm. Ito din same. Ang dami. Tapos, naghanap palagi kami ni Papa ng ano, ng yung pang ano sa ano, ano, magnet.
マグネットはない。
Magnet na.
これ、道の駅だね。
これね。なんか、道の駅だけか。
うん。
えっと、あ、こういうのあのか。
ないもんね。
ここの辺かこれの、あ、あの、あの、桜のあのだ。
うん。おすすめ桜。このでっかいのね。
うん。うん、ここの辺か。
まあ、ちょっとここ行ってみようかな。まあ、葉っぱだけど。
ないけど、うん。えっと、order, handmade.
これがさ、あの、菊花石って言うんだけど、あの、山にも、もっと大きくのがね、
Ah, ito.
ある。これでさんまんごせん円って。
Mga bato-bato.
多分あれごまんぐらいです。
うん。あ、値段だろ。
うん、このね、この菊花石。
かわいい。うん。
なんか、ここでしょ。
うん。Apat, ikalahating lapad. Ito, isang lapad mahigit pa. Chimang isa. Kawaii.
あの、じじいもこういうの取ってくるのが大好きだね。
Mm. Yung mga ano, handmade na wallet. Handmade na wallet. Mga Japanese wallet. Kawaii. Niseng yen. Oh, pag mga ganito din napupunta, nakaka, ano din, nakaka-relax din guys. Makakabili ka pa ng mga pagkain. Ito naman mga kimono. Mga para siyang kinilaw na mga ano, gulay. Yan, kinilaw na gulay. Mga Japanese, mga ganito guys. Tapos garlic, ano siya. Ayan. Tapos, ito naman gulay na. Mga oniseki. Ano?
Ah, pampataba ng gulay. Ito sa mga ano naman to. Sa Misisurusi. Hmm. May mga ano din sila. Ito rin masarap ito guys. Ang gabo.
メロン買うじゃない。
Ah, melo.
せんさんびゃくえん。でっかい。
Dikay. Wa, oishisou. Ah, いい。これいい。
でっかいでしょ。
うん。
買う？
買う。
せんさんびゃくえん。
うん。
どれこれがいい。
どっちでもわからないどういう。
見て。
<laughs>
もうちょっとおかしい。
はい。
早いかもしれないけど。
そう。じか。
まだ早い。
うん、切符がいい。mga two days, three days.
まだいっしゅうかんぐらいぐらいかな。
いっしゅうかんぐらいか。うん。うん。
せんさんびゃくえん。
うん。それ買って。
買ってる？
うん。あ、これどこからこれ持ってったの？
あ、ここに一つだけあった。
あ、そうなの。あ、よかった。
一個しかない。
一個だけ。
もっと欲しかったけど、ない。
オクラもあるし。
レジ袋をお持ちですか？
あ、これ、パパ、これあるよ、パパ。魚。
魚？
これ、新しいかな。
うん。うん、
あゆ。ごひもちあります。ごひもち。
あ、今まだやりないです。
ま、出てない。
ないです。
うーん。
あ、あゆか。
うん。
食べる？
How much? うん、一個食べたい。
おへもじゃないんだな。
うん。たい焼き。あ、あ、あ、ごひもち。
ない。
ごひもち。うん。
あゆいくらすんのこれ。あゆいくらすんの。
はい。
あゆはいい。
あゆは、うーんと、はい。
うん。
Ito
あゆはごひゃくえんですね。
これ、食べる？
あ、いいさ。
うん、一本食べる。
Bili kami ng ano. Tapos, may kape din sila. Yun yung price nila.
にせんろっぴゃくろくじゅうえんですね。
Plato na. So, so, ito. So, kain po tayo guys ng isda. Ayan, gustong gusto ko po yung ganitong isda. Paborito ko po. Yung sa ilog ng isda.
Itadakimasu. Kain tayo, guys.
これ、これ美味しい。
うん。
美味しい。あ、これあの、これは、
うん。あ、いいあ、
うん、で、これを立てて、立てて箸でこうする。
うん。あ、そう。
そうそうそうそう。うん。そうすると真ん中のものが取りやすい。
うん。
そうやろ。で、で、で、あとは、かぶりつく。
で、うん。
そうそう。そうそう。あとは取れる。
うん。はい。あ、ang sarap.
ね、いいよ、食べて。
Ang sarap. Ang sarap kumain nito pag ano, pag may kanin. Mm. Yung asin nila dito, gustong gusto ko. Masarap yung asin. Mm, oishi. Oishi. Sarap. Masyadong umaga. Hindi, hindi pa sila nagtitinda ng ano, uh, gohei mochi tapos dango. Wala pang dango. Sayang. May dango sana.
Tayo. <clears throat> Ayan, ang ganda ng bulaklak oh. So, so let's go. So, pang, punta tayo sa pangalawang michi no eki. Let's go.
およそひゃくメー ト ル先、左方向です。
Sana makahanap pa po kami ng ano sitaw sa pangalawang pupuntahan po namin na ano stopover na michi no eki.
ま もなく左方向です。
Dito kasi guys, makakahanap ka lang ng sitaw pag ano, pag summer. Pero pag mga winter or ano, wala na. Summer lang po talaga. So nakabili din po kami ng melon.
次の案内まで直進です。
May melon po kaming nabili. Ano, one thousand three hundred yen po. Seng sambiyaken, mura na siya, di ba? Sana lang matamis po ang aming nabili ano, melon. Di kay melon na na. Dem, katay pa ka mo na. Ah, madahay ito. Medyo ano lang, matigas ba? Kaya kailangan paanohin mo, palambutin mo. Mga ano lang, three to four days pa yata bago makain. So, no mama, ito ko gaya na. Ayan, let's go guys. Tapos naghahanap din po kami ng pakwan dito sa probinsya guys, ni Papa. Bumili si Papa ng pakwan po sa supermarket. Pagkatabang-tabang. Sana ngayon makahanap kami ng melon doon sa pangalawang pupuntahan po namin Guys, na Mitsunoeki. Mas matamis po kasi yung mga suika or pakwan. So nakabili na nga kami ng melon, pakwan naman po yung hinahanap po namin.
さっきはこっちから来たでしょ。
あ、そうなの？ここ、こっちから？
そうそう。
あ
こっちから来た。これ、
あ、まっすぐになる。
こっちから来た。
もとすの
落とす。
もとす。
ここも戻すだけど。
ああ。山見えないな。雲に。次、maalapaap po. Hindi na nakikita yung bundok. Mukhang alapaap guys.